Hello, good morning. Ohayo gozaimasu guys. Time check is five fifty-five. So dito ulit tayo sa Bulacan Sports Complex. So ayan. Wala pang mga player. Ilan pa lang nandito. Siguro mga tatlong player pa lang nandito. So ngayon part two natin, yung pag-repair natin ng net. So naghanap ako ng tarpaulin. So nakakuha ko dyan sa mga tabi-tabi. Yung mga nakapaskil sa mga poste na hindi na kailangan, tinanggal ko para lang magamit natin na panlagay sa net. So ayan yung nakuha natin tarpaulin. Ayan. Gugupit-gupitin ko pa yan. Yung kasing laki nung nilalagay ko doon sa net. Ayan, yung kasing laki niyan. Yan. Gugupit pa ako. So yun, umpisa ko muna maggupit. And then mamaya, magtatahi naman ako doon sa court number three. Tutuloy natin yung ginagawa natin dyan sa number three. Yan, inumpisa ko na gitna niyan eh. Ito pala, ayan, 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 yung court number three, ayan. Umpisa ko na gitna niyan. So tutuloy natin ngayon yan, okay? So okay, gupit muna tayo. So, ayan, start na natin tahiin yung net. So time check is seven A M. Mainit na. Tatahiin ko na para medyo malamig-lamig pa dito. Okay, tara, let's.
So, ayun guys, time check is seven fifty-five. So, natapos na natin itong gawing net. Itong third court, natapos na natin. So, next naman natin is yung court number four. <clears throat> So, ayan, ito na yung court sa number three. Yan. Alright, mukhang bago na naman yung ating net dito sa court number three. O, diba? So, ayan. Yan yung tinahi natin. Yan, yung white na yan. Hanggang dun sa dulo. Yan, doon. So, ito, yan, ang kabuuan ngayon yan. Tignan nyo, ang ganda ng net. Bago, diba? Compare doon sa kanina. So, yun. Ang next naman natin, itong court number four. Ito, yan, yan. May naglalaro kaya hindi natin magagawa ngayon. So, abangan nyo yung part three.
So yan, yan naman ang gagawin natin next court number four. Okay? So yun, ang madalas kasi masira dyan yung kulay white. Ito, ganito nangyayari sa kanya ito. Pakita ko sa inyo. So ayan. Ano ba? Napuputol siya, yan, yung white. So yan, ganyan ang nangyayari. So kaya ganyan na tinatahi. Inaano natin siya, tinatalian. Kaya so pag tinalian mo, nawawala na yung kulay white niya. So kaya ganyan ginawa natin. Okay? <clears throat> So ayun guys, kita-kits ulit tayo next time sa ating part three na paggawa nitong ating net. So siguro tomorrow, try kong gawin. So abangan nyo na lang yung part three. Okay, thank you. Babush. Arigatou gozaimashita. Bye-bye. Thank you, babush. Arigato.